Sumakay si Kuya, punong-puno kami. Biyaheng 13. Wala nagpapasakay. Pa, oh.
Niloko kasi ako ni Jeff.
Nakaupo. Yan, siksikan na kamo kami. Buti na lang nahila pa ako. <laughs> Nahila pa ako. Paano isang nasundan ko yung babae, nakaganoon, nakainis. Tapos hindi man lang umakyat kasi ayaw man lang sumiksik.
Sa Laguna rin naman.
Kuya, Dream Homes lang po.
Ako, may Dream Homes pala, nakipag-agawan.
Ilan yung dalawa?
<laughs>
Dalawa, makakasakay na kayo.
Nakipag-agawan pa ang Dream Homes, di nanawa sa taga 13. <laughs> Ang dami pa ng taga 13, tapos nakipag-agawan pa, Diyos ko Lord. Taga 13.
Hindi na lang nagtansa, ang dami Diyos ko, napakalapit lang nito pala yun.
Oo. Dream Homes lang. Nakipagsiksikan pa ka, nakipag-agawan pa sa atin. Di naawa sa taga 13, nakasakay na sana, oh.
Ang dami Ang dami naman pupuntang Tanza.
Oo. Dito pa talaga sila nakipag-agawan sa atin. Baka trip nila.
Kaya nga eh. Dami naman Tanza.
Oo, ang daming pilang Tanza, ang daming pilang ano. Tejero, Naic.
Nahiya yung lalaki ko babae.
Lalaki ba?
Ang bihirang mga yun. Lapit-lapit lang. Hindi, sinabi ko na nga, oh, paradahan na namin na ito.
Kaya tuloy.
Ay, babara mga pasahan.
Hindi kasi kanina una, hindi pa yata nagsabi.
Na ano? Tejero lang ata to kanina, Tejero, Tanza pa na. Tapos sila ang unang nakasakay, hindi na sila bumaba. Yun, may bumaba pa, isang Tejero.
Puta talagang sa unahan ka pa rin.
Yan, nakasakay ulit.
Yung mga una yan, sumabay.
Oo.
Marami ito taga-paradahan.
Meron, grabe.
Kaya ang grabe ang pamasahe. Di ba, minsan oo, sa paradahan.
Kaya madali mo eh.
Si Kuya, oh, nahiya.
Nakaupo din lahat.
Video kanina eh.